Milyon-milyong pisong halaga ng ilegal na droga nasa pat sa magkakahiwalay na operasyon sa Cebu, Cavite at Batangas. Nagpabalik si Bien Manalo. aabot sa 10 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 68 million pesos ang nasabat sa kinasang drug buy bus operation ng mga operatiba ng Pidea Region 7 sa barangay Kasambagan, Cebu City. Nakilala ang nahuling drug suspect na si Harvey Torres, 30 taong gulang na tubong San Pablo City, Laguna at kasalukuyang naninirahan sa nasabing lugar. Nasamsam din kay Torres ang buy bus money at mga drug paraphernalia. Tinatayang nasa 5,000 gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng mahigit libong piso ang nakumpiska sa entrapment operation ng Pidea Laguna Provincial Office at General Mariano Alvarez Municipal Police Station sa GMA Cavite. Naaresto sa operasyon ang high-value drug personalities na nakilalang si na alias John at si alias Utoy. Nakuha rin sa mga drug suspect ang budal money at mga gamit sa droga. Patay naman ang isang drug suspect habang sugatan naman ang isang PIDEA agent sa Joint Drug Bypass Operation ng PIDEA Region 4A at Balayan Municipal Police Station sa Balayan, Batangas. Nakilala ang nasawing sospek na si Alias joy na kabilang sa Regional Target Listed Drug Personality habang naaresto naman ang kasama nitong si Alias DJ. Nasa kote sa mga sospek ang mahigit 136,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu, baybasmani, money, baril, mga bala at mga drug paraphernalia. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy naman ang pamahalaan sa pagpapaigting ng kampanya laban sa droga we are uh, right now po we are really intensifying po ng ating pong uh, operation dito. Ah, no? uh, considering po na ating pong mga uh, binabantayan po ng na mga uh, nagtatangka na magpasok na illegal na droga dito at maglabas no. Ay uh, nagiging ano uh, na po sila no. Magiging innovative na po sila no. Bien Manalo para sa morning show ng bayan Rise and Shine Pilipinas.